Hi, Nay. Good morning.
Okay.
Nay, pwede magtanong?
Bakit po?
Saan yung papuntang Pangasinan?
Pangasinan.
Opo.
Doon po.
Apa, ah, dito?
Oh, Tarlac.
Tarlac. At ano na pang lugar to, Nay?
Doon po. Angeles.
Angeles to?
Opo.
Ta- So, babalik kami.
Pabalik kayo po, papunta Pangasinan.
O, Tarlac muna, tapos Pangasinan na.
Oo. Tarlac.
Salamat, Nay. Naliligaw kasi kami.
Angeles na po ito eh.
Apa Angeles ito.
Angeles. Pagkatutulog sa Bacolod.
Ay, pag dito, Nay, Angeles na yan?
Opo. Huwag po ito eh.
Ha?
Yung lumabas kayo sa kwan, sa
Galing kasi kami dyan. Sabi namin, papuntang Pangasinan. Ano yung pinapaliko nila kami?
ah, Pangasinan.
Oh, Pangasinan. Papunta kami Pangasinan, Nay.
Doon po banda doon.
Ah, dito, diretsuhin lang.
Opo, diretso. Hanggang doon. Magtanong kayo na naman doon sa Kapas.
Ah, malayo pa yung Kapas, Nay.
Malayo pa.
Sige, Nay, salamat.
Kwan, yung libas na ninyo, yung taytay na Mabalacat.
Opo.
Papunta na doon sa ta, kwan, sa Bamban. Papunta pa doon.
Ah, malayo pa pala. Malayo pa yun, Nay, Pangasinan.
Oo. Oo.
Nakarating ka na na Pangasinan?
No, nandun ako sa Pangasinan.
Nandoon ka?
Oo.
Ba't ka napunta rito?
Naghanap buhay. <laughs>
Ah, anong hanap mo? Taga Pangasinan kayo?
Hindi, taga kuwan kami, Tarlac.
Ah, taga Tarlac.
Ako.
Oh, pero nandito kayo sa Angeles, bakit?
Eh, naghanap buhay, walang, walang pa, hindi, magkuwan ng, maghanap buhay, magpapalimos.
Ah, naghanap buhay. Anong hanap buhay nyo? Ah, nagpapalimos si nanay.
Ganun po.
Ano pangalan mo, Nay?
Uh, Rosita po.
Rosita.
Tarosa.
Rosita?
Rosita Sanchez.
Rosita Sanchez.
Opo.
Hmm.
Bakit maliit kayo, Nay?
Ay, maliit pa yung mga ita eh.
Ay, mga Aeta kayo.
Opo.
Ah, ano ba ta- ano ang magandang tawag sa inyo, Nay?
<laughs> Aeta.
Aeta talaga.
Oo.
Iba naman yung katutubo. Di ba katutubong Aeta?
Ay, ay, katutubo po. Yung katutubong Aeta.
Ah, kayo yon.
Opo.
Oh.
Maghanap buhay, walang pagbili ng pagkain.
Pero ang bahay nyo, Tarlac.
Opo.
Paano kayo napunta rito? Ang layo.
Ay, ma- nagpunta diyan sa kwan, bayan-bayan, magha, maghingi sa kapwa ng tao, hindi magnakaw.
Wala ba kayo hanap buhay, Nay?
Wala po. Wala pong maghanap, mayroon kami ng hanap buhay, kaso wala kami pong sasakyan.
Ah, wala kayong sasakyan?
Opo.
Hindi naman kailangan ng sasakyan, Nay, eh.
Ay, mayroon pong umuukyat sa bundok.
Ah, may asawa ka, Nay?
Namatay na po yung asawa ko.
Anak?
Ayan po yung oh, apo.
Anak mo yan? Ah, apo na.
Opo.
Oh, ilan ang anak mo, Nay?
Apat.
Apat.
Opo.
Asan na yung mga anak mo?
Nag-asawa na po.
Nag-asawa na sila. Ilan taon na si Nanay Rosita?
Oo. Atin na po, senior.
Senior ka na?
Uh, mga kurenta.
Ilan taon na yun? Ha?
Sesenta.
Sesenta.
Oo.
Oh, pero malakas.
Malakas po.
Ano sikreto nyo, Nay? Bakit kahit senior na, malalakas pa?
Ay, maghanap buhay.
Ha?
Mag, maghanap buhay dyan sa kuwan.
Maghanap buhay.
Oo. Hindi naman magnakaw, maghingi na lang sa kapwa ng tao. Hindi na, na, na ganun yung kamay, hindi namin naman pilitin.
Oh, ah, pag nagganyan, ibig sabihin ayaw.
Opo. Ayaw. Ay, hindi magbigay.
Ah, lagi-lagi ka bang, ano, matagal ka na bang naglilimos, Nay?
Bago lang, bago lang kami.
Bago lang?
Opo.
Magkano kinikita mo isang araw?
Minsan nakita lima. Umuwi na naman.
Lima? Limang?
Limang dalan.
Limang?
Limang daan.
Ah, five hundred.
Oo.
Kumikita rin kayo limandaan?
Oo. Sagpipiso, sagpipiso.
O ngayon, magkano na kinita ni nanay?
Wala.
Ha?
<laughs> Wala pa. Ba <laughs> Wala pa, bago lang kami.
Alas dose na, wala pa. Bago lang. Ang ngayon lang, kakasimula lang.
<laughs>
Ilan taon yung apo mo?
Kuwan na lang, lima.
Ah, ba't ka sa kasama?
Ay, kasama ko sa, ay walang kasama eh. Hindi ko magla.
Ah, wala kang kasama, kailangan may kasama.
Oo.
May bigas ba tayo dyan? Pahinging ano, may five kilo? Bigas na, okay lang? Bitbitin mo? May bigas ako. Oh.
Pahingin bigas.
<laughs> Hindi pa.
Kumain na kayo, Nay. Hindi pa kumain. Ano oras kayo kakain yan?
Pagda, bigyan kami ng pagkain sa kwan.
Paano pag wala nagbigay?
Ay wala.
Wala.
Hindi naman kumain. Kumain nga sa kwan.
Bakit sa bundok, Nay, hindi kayo ano, hindi kayo nagtatanim ng mga bundok?
Nagtatanim nga eh, wala kasi yung ay salamat.
Oh, wala pang ano. Ito na yo, five kilo bigas. Bagets yung tsinelas mo na yan.
<laughs> Ay paano yung ito tinapon mga anak.
Magkaiba. Bakit magkaiba? Hmm.
Yung mga apo ko, ito naman tinapon naman yung kabila.
Mm-mm.
Ay ito na lang, pinikuan na lang, balae. <laughs> Eh, oh, masaya lang ka, binigyan mo ako ng bigas.
Masayahin si nanay. Ah, masaya ka kasi binigyan kita ng bigas.
<laughs> Ay, salamat.
Oo, pagpasensya, pagpasensya mo na yan.
<laughs> Ah, kasi wala kaming pagbalik.
Na?
Ito naman yung pagbalik namin na walang pera.
Ah, pagbalik, walang pera. Di bali, basta may bigas.
Ah, wala pong pamasahe.
Ano? Wala kang pamasahe.
<laughs> Walang pamasahe, ay wala.
Oo. Pero bakit masayahin si nanay kahit mahirap?
Eh, oo. Ay, kasi matanda na, sayahin.
Oo.
Pagka matanda na, nandun na lang sa sahig. Yun na lang.
Ah, hindi pwede malungkot.
Oo.
Kailangan masayahin.
Oo. <laughs> Talagang makanyan po.
Pero paano yan? Alas dose na, hindi pa kayo kumakain.
Malapit na lang.
Malapit naman.
Oo. Pag ganun kayo anak, pag ganun kayo, oh, diretso sa, magtanong kayo doon sa Kapas.
Oo. Padiretso kami. Opo.
Magtanong kayo, saan pa mo yung kwan? Pangasinan, ituro nila.
Oo. Salamat, Nay, ha. Pasensya ka na, naabala ka namin.
Oo.
Dahil sabi mo wala ka pang pang lunch, kukuha ko para makakain ka, ha.
Oh, sige. Eh.
Bigyan kita pambili ng pang lunch.
Ah.
Okay. Teka lang. Ayan, Nay.
At, uh, napa,
Ah, wag mo ipap wag mo ipapakita, Nay, kasi may mga tao sa paligid, baka agawin sa'yo.
oo. Opo.
Ha?
Salamat.
May mga tao sa paligid.
Opo.
Baka agawin sa'yo kaya hindi ko pinakita, itago mo lang, ha?
Oo.
O, para makakain kayo ng apo mo.
Sala oo. Salamat naman anak.
<laughs>
Salamat sa Panginoon.
Oo.
Binigyan niyo kami.
Opo.
<laughs> Salamat naman anak.
Salamat sa Panginoon, no?
Opo.
Blessing yan, Nay.
Opo.
Ha?
Blessing naman anak. <laughs> Oo.
Oo, ingat ka parati, Nay. Shout out sa mga kababayan nating uh...
Pag ganun kayo sa, magtanong kayo sa Kapas.
Opo.
Papunta sa Pangasinan.
Oh. Sige, Nay.
Eh, salamat.
Ingat ka lagi, Nay.
Nung dito sa kuwan na ito eh, ta, Tarlac, ay ano, yung Angeles na ito eh.
Oo.
Angeles.
Angeles na. O, sige Nay, salamat.
Oo. <chuckles> Oo.
Napagtanong at least. Napagtanong ako sa taong mabait kagaya mo.
Opo, salamat.
Ah, ingat ka, Nay.
Ah, opo.
Ah, sige, tago mo yung pera mo, Nay, kasi hindi ko pinakita kasi may tao.
Opo.
No?
Oh.
Oo. Ayun. Ah, may bag naman pala si nanay sa ilalim.
Wala, walang laman po.
Oo. Walang laman.
<laughs> Walang laman.
Oh, at least meron na. May tatao na.
Ay, salamat.
Makakain ka na.
Opo, salamat.
Kain.
Salamat ano.
Walang anuman, Nay.
Oo.
Para sa inyo talaga yan.
Opo.
God bless po.
Oh, salamat.
So, ayan mga kababayan, no? Ah, isang mga kababayan nating Aeta, nadaanan lang po namin. Kaya binahagian natin. Kunwari ako nagtatanong para hindi obvious. So, nanay, ingat ka po ha.
Ingat.
Ay.
Kayo naman mag-ingat.
Opo. Happy?
Kami lang, naglakad-lakad lang kami.
Lakad-lakad lang.
Oh.
Masaya ka ba, Nay? May natanggap kang biyaya ngayon?
Opo, mas, masayahin na ako.
Masayahin na. Makakakain ka na.
Oh.
O, sige po.
Doon na, kumain na.
Oo, kakain na. Oo.
Naghinto lang kami kasi ma mainit.
Mainit. Oo. Kaya mong buhatin yung bigas?
Ma, mabu, mabuti po kayo na kita yun naman kami.
Oo.
Nakita yun naman kami.
Opo.
<laughs>
Sige lang, ganun talaga.
Talaga.
Kaloob ni God yan. Bye-bye!
Salamat.
Salamat po.